Eh,
Eh, dito po, tito.
baka maabutan tayo ng papa mo.
Eh, hindi po, tito. Saglit lang naman po eh. Tara po. Ah, pa.
Ah,
Ah, aalis po muna ako kasi magkikita po kami ni Christian ngayon.
ah sige, Isa. Basta huwag kang magpagabi, ah.
Opo, pa, saglit lang naman po yun.
Ah, sige, ingat ka.
So ngayon bahay dito ni Kuya Kobe. Ay, sakto. May tao. Ah, Kuya.
Uy.
Eh, kilala niyo po ba si Kobe Bayan?
Ah, si Kobe. Oh, bakit?
Eh, pupunta po ako sa kanya eh.
Bakit? Kano ano ka ba niya?
Kapatid po.
Apat di ba si Kobe? Eh, dyan lang yung bahay nun, oh. Pagpasok mo dyan, hanapin mo na lang yung Black One Lot nine.
Ah, sige po kuya, marami po salamat.
Sige, ingat ka dyan, ha.
Dito na ata yung Block one Lot nine. Oo nga, dito nga. Tao po. Kuya Kobe. Kuya Kobe.
Oh, Jobert, ano ginagawa mo dito?
Oh, Kuya Kobe. Eh, gusto ko na kasi maghanap ng panibagong trabaho, Kuya Kobe, kaya napaluwas ako dito sa inyo.
Ganun ba? Buti nalaman mo yung bahay ko.
Eh, kanina pa ako naghanap pa nun, buti may natanungan po ako doon.
Oh, para tara, pasok ka muna. Oh, upo ka muna, Jobert.
Eh, Kuya Kobe, baka po na pwede dito muna ako habang naghanap ako ng panibago kong trabaho.
Ah, Jobert, eh, basta huwag lang tatagal. Alam mo naman, kapos din kami.
Eh, pag nakahanap naman po ako ng trabaho ko agad, eh, tutulong naman po ako sa mga gastusin dito sa bahay.
Ah, sige, kumbaga dito na lang matulog sa kabilang kwarto. Okay, wala din naman natulog doon, puro gamit.
Sige po, Kuya.
Ikaw na lang maglinis.
Sige po, Kuya Kobe.
Sige na. Nandiyan lang ang pagpasok mo sa may kanan.
Sige po.
Tagal naman ni Isay. Kanina pa ako dito naghihintay.
Oh, Christian, andiyan ka na pala.
Oh, oo, kanina pa nga ako dito eh.
Eh, Christian, di ba anniversary natin bukas?
Siyempre naman, di ko naman makakalimutan yun eh.
Eh, saan mo ba ako dadalhin?
Siguro magmamall na lang tayo, tapos kakain na lang tayo doon.
Oh, sige ah. Basta dito na lang tayo magkita bukas.
Sige, hintayin kita dito.
Eh, paano ba yan? Tara, fishball muna tayo sa kanto.
Tara.
Eh, dahil anniversary naman namin, natry nga tong Robust Extreme. Sabi nila eh, effective daw talaga to.
Apa, aalis po ako ngayon tsaka tito kasi pupunta po ako doon sa kitaan namin ni Christian. Naalis po kasi kami.
Basta mag-chat ka na sa akin kung oras ka uuwi ah.
Opo pa, anniversary po kasi namin ngayon ni Christian eh.
Ah, sige na.
Sige po, dito na po ako.
Ah, kaya tsaka pala, Jobert, magsaing ka muna kasi alis ako punta kay pare. May kukunin lang ako doon. Baka matagal-tagalan ako. Para pag-uwi ko, bibili na ako ng ulam, palulutuin na lang.
Sige po, Kuya Kobe.
Sige na.
Eh, asan na ba yun si Christian? Kanina pa ako dito eh. Hanggang ngayon, wala pa. Anong oras na? Halos hapon na oh. Ah,
Oh.
eh, tito si Papa po.
Eh, wala dito eh. Pupunta daw siya sa kumpare niya.
Ah, ganun po ba? Eh,
O bakit? Kala ko ba may kikitain ka?
eh, wala tita eh. Hindi pa nasupot. Anong oras na ako nandun?
Oh siya, umupo ka muna dito. Bilisan mo. Bakit? Sino ba yung kikitain mo na yun?
Ay, yung boyfriend ko po to. At saka, ikaw to, may jowa ka ba?
Eh, wala pa nga eh. Kasi iniisip ko muna ngayon, trabaho.
Eh, ganun po ba? Eh, tito, pwede ka mamasahe?
Eh, kung okay lang sa'yo.
Eh, okay lang naman po kasi marunong naman po ako mamas- magmasahe eh.
Hmm, sige.
Eh, tito, tara po dun para mas maganda po. Eh, dito po, tito.
Baka maabutan tayo ng papa mo.
Eh, hindi po, tito. Saglit lang naman po eh. Tara po.
Tayo ako dito kay Isay, late na ako. Ayun, sakto. Ito, Kobe, si Isay po.
Oh, nagpaalam sa akin si Isa. Lalabas to kayo kasi nga anniversary nyo ngayon.
Eh, oo nga po eh, na-late po kasi ako kasi inasikaso ko pa po si Mama.
Oh, tara, pauwi na rin ako. Baka lang to si Isa.
Sige po.
Oh, pasok, eh, Christian. Oh, upo ka muna.
Ah, dito, pwede po ba ako makinom?
Ah, sige. Oh, ayun yung rep, oh. Kumuha ka na lang.
Eh,
Isay, Jobert, ano to?
eh, teka lang pa, magpapaliwanag po ko.
Magpapaliwanag? Dalawa kayo na sa banyo, Isa. Jobert, ano naman, Jobert?
Eh, Papa, di naman po namin sinasadya eh.
Say ano to? Nalit lang ako saglit. Tapos ganito madadat na ako.
Eh, Christian, natukso lang naman ako eh, doon sa ininom ko.
Ba't Isa, ano ininom mo?
Eh, Papa, tinry ko lang naman po yung Robust Extreme na hindi ko naman po alam na ganito po yung kakalabasan eh.
Isa, ganyan na ba tingin mo sa sarili mo? Napakababang babae. Alam mo, Isa, pinalaki, pinalaki kita ng maayos, magalang. Tapos dito mo pa, ganyan mo. Tsaka ikaw, Jobert, alam mo na pamangkin mo to eh.
Eh, Kuya Kobe, eh nadala lang naman po ako kay Isay eh. Eh, dinad, inilot-ilot niya lang ako kanina tapos bigla niya lang ako niyaya dito.
Jobert, lumayas ka na dito sa pahamay ko. Alam mo, Isa, wala kang kahiyan.
Pa! Eh, Christian, patawarin mo ako sa nagawa ko.
Di ko alam kung anong nangyayari sa'yo. Diyan ka na.